Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang magiging bakbakan ng Golden State Warriors at Sacramento Kings sa play-in tournament. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang ganito na nga po nakakatakot ang koponan ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops na ipanalo ng Sacramento Kings at Golden State Warriors ang kanilang huling regular season game laban sa Portland Trail Blazers at Utah Jazz, ay wala na rin naman nga po silang ibang pagpipilian kundi maglaban sa play-in tournament bilang ika-9 at ika-10 seed sa Western Conference, since naipanalo nga po ng Los Angeles Lakers ang game nito laban sa New Orleans Pelicans. Kaya magkakaroon nga po ng rematch sa play-in tournament sa susunod na araw ang first round series to ng Warriors at Kings na naipanalo rin naman ng GSW sa Game 7. At dahil rin nga po dyan ay may pagkakataon nga po ang Sacramento na makabawi dito, and this time ay mangyayari nga po itong muli sa loob ng home court ng Kings. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, mas lamang nga po ang Kings sa Warriors pagdating sa divisions, kaya sila nga po ang magiging 9 seed at magkakaroon ng home court advantage. Ngunit hindi rin naman nga po dito dapat magpasigurado ang Sacramento, since tinalo rin naman nga po ng Warriors ang Kings sa kanilang ginanap na Game 7 last playoffs sa loob rin ng kanilang home court. Mas kompleto at healthy rin naman nga po ang lineup ngayon ng Warriors kumpara sa Kings na medyo humina simula nang mawala si Malik Monk sa kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ganito na nga na po nakakatakot ang koponan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers sa kanilang game laban sa Pelicans, ay mismong si LeBron James na nga po nagsabi na sa tingin nga daw po niya na mas malakas siya at ang kanilang koponan ngayong taon kumpara last season. Kahit man nga po nananatiling undermanned ang kanilang lineup, ay nagawa pa rin nga po nilang malampasan ang kanilang record ng nakaraang taon. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro, ay mismong si CJ McCollum na rin naman nga po nagsabi sa kanyang interview sa media na nakakatakot nga daw po talaga nakalaban ang Los Angeles Lakers, lalong lalo na si LeBron James na dinudumi na nga po sila ng todo ngayong araw sa kanilang naging laro. Yes, dahil nga po sa opensa, depensa, at playmaking na LeBron James ay sobra nga po silang nahirapan na pahintuin ang buong Lakers at makasabay sa scoring nito, kaya wala nga po siya ditong maibibigay na excuse sa kanilang pagkatalo. Pero pinangako rin naman nga po niya na babawi siya at ang kanilang koponan sa kanilang magiging rematch sa play-in tournament, since gaganapin na rin naman nga po ito sa loob ng kanilang home court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.